Anya ka di mga kabombo, ti papel, dagiti tradisyon, iti pakabigbigan, dagiti Pilipino. Dagiti tradisyon, kat arig nga orat, iti pakabigbigan, ti tumunggal maysa. Naunag, natipkar, kan mangipapaay, iti biag iti kultura, dagiti Pilipino. Iti simple binadang, Panagdaya wano panagrespeto karang itinatataangan kat na patagday tuyan ang kultura na Pilipino. Ang mga ito ay hindi basta ritwala, ito ay buhay na kasaysayan. Sa bawat hapunan ng Noche Buena, sa mga puntod tuwing undas o sa pagmamano ng mga bata sa mga matatanda na bubuhay ang ating tradisyon. Sa ganitong paraan, naipapasa natin ang ating kultura sa susunod na henerasyon. Kahit habang nababawang panahon na nanatiling matatag ang ugnayan, ng pamilya. Sa almatla ang ama ilingad, dagiti naunag a koneksyon dagiti Pilipino iti panagkararag. simbang gabi, pabasa tunggal si Mana, kan panang selebrar iti Flores ni Mayo kats mapamanula ang karagiti tradisyon ang mga ipang pagkita iti espiritual pakabigbigan ni tunggal sa bawat dasal, sa bawat prosesyon, na ipapakita natin kung sino tayo at kung ano ang ating pinaniniwalaan. Ita pa na social media na partak ti teknolohiya. Ngam ang tal tali ng Atlanta, na ta dagiti napatag a papel -tradisyon ti tradisyon kadagiti Pilipino. adara kiti ubing ang nasulsulwan karag iti sala iti unguna na panawan adara kiti vlog ang mga ipapakita karag iti lutong bahay ni Lola gan adapay na kiti grupo ang mga pipiagmanan iti kulturang katutubo dahil sa gitna ng pagbabago ang tunay na Pilipino ay hindi nakakalimot sa kanyang ugata. Kapoy trita rumbang ang kanayon alagipan na ang tradisyon ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, ito ay gabay sa kasalukuyan at tulay patungo sa hinaharap. Sa bawat salin lahi, sa bawat simpleng gawain, isinusulat natin ang kasaysayan ng ating pagka-Pilipino. Sa kabombo anya ti tradisyon, iti pamilyayo akayat mo nga ituloy. Kat na mga kabombo ti culture segment tayo kung saan kultura, puso at pagkakilanlan ay buhay na buhay. it is culture segment tayo itangal daw bombo radio bulsa ulawangwan in this is bombo radio philippines the number one and most trusted source of news and information Basta radio bombo